Uy, uy, gising. May papahula ako sa'yo. Upo ka.
Mm.
May papahula ako sa'yo. Ayan. Upo ka.
Oh.
Ibigyan kita ng 500 pag mahulaan mo.
<laughs>
<laughs> Ayan. Nakikita mo yung mga items na yan?
Item suklay yan eh.
Ang mga suklay. Basta mo yung mga gamit na yan. Ito. 1, 2, 3, 4. Let. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ngayon, ang tanong ng huhulaan mo. Paano mo siya gagawin ng 1, 2, 3, 4? Babaliktarin mo siya. Okay. Bibigyan kitang 500 kung mahuhulaan mo. Yung from 1 to 4, dito sa 4, gagawin mo siyang 1.
Ganyan din ang format.
O, ganyan din ang format. Ayan. Hulaan mo. 500 yan. 500. Sige. Sige, try mo.
Ganito lang. Oh.
Paano?
4,
Ay, isang move lang.
3.
Isang move lang.
Ah, wala naman sinasabing isang move eh.
One move lang.
Ah,
Yan. Magmo-move ka lang ng 1. One move.
one move, tapos ganun na format.
Oo. Oo, ganun ang format. One move.
Ah,
Yan. One move lang. Isa lang ang gagalawin mo dyan para maging 1, 2, 3, 4. Pero siya ngayon, 1, 2, 3, 4. One move lang yan. Okay? Isip-isip kung may isip.
isa lang.
Oo, one move lang. Magkakaalaman tayo ng talino nito. Kung sino's matalino sa atin dalawa. Isip. Pigain ang isip.
Isang move lang.
One move lang.
<laughs>
Oh, ba't natatawa ka? One move lang. Bilisan mo.
Paano yun?
O paano?
1, 1, 2, 3, 4.
One move lang.
Tapos 1, ang magiging 1 yun.
Oo. Oo.
Magiging 2, 2, 3, and 4.
Oo.
Magiging 4 yun.
Oo. Aba, magkaalaman tayo ng talino.
Ano? Oo, nagkakalokohan yun.
Oo, ayan.
1, 2, 3, 4.
Ganun din ang format, bumaligtad lang.
Oo, ganun din ang magiging format, babaliktarin mo siya. Dito magiging 1, 2, 3, 4.
Ay, alam ko na. Nakuha ko na. Sa hindi matalino ako.
Yes, matalino ka. Alam ko matalino ka. Kaya mo yan.
<laughs> Eto na. <laughs>
Ay, ang galing! Ay, 500 siya! Ayun o, kuha niya.
Analyze lang yan eh.
Ang galing ah. Ayan o.
Analyze lang yan eh.
1, 2, 3, 4.
Oo.
Talino ah.
<laughs>
Okay, utang muna. <laughs>
Ganun na lang. <laughs>